So mamaya guys, check ko ulit ang mga yan. Bago ko matulog, check ko muna yan. Kasi mamaya, ubos na uli yung mga patuka nila. Yung Bio 1. So mamaya, lalagyan ko rin yung water. Yung inuman nilang yan. So mamaya, check ko uli yan para baka mamaya wala nang ano, naman yung kanyang ano, wala nang food.
Isa pa din.
So 20 piraso yan guys. Ah, 21 pala. 21 pieces. Bali 22 namatay yung isa. Ayan. Yan ang aking bulinggit. Napaka ligalig din yan. Ano masasabi mo anak sa alaga mo? Ano ba yung alaga mo?
Ang alagaan ko ay sisiw.
Oo.
Tapos, nikakatian ko si Janela, Ate Janela.
Ano ba name mo?
Ate Janela.
Oh, pakilala ko muna sa mutya mo.
My name is Janela Tercama Levanti Nabo!
Lalaban po siya ng Little Mutya. <laughs> Ano lalabanan mo?
La.
Little Mutya ng Lukban. Yan.
Little Mutya. Ay, Daddy, ba't ganun yung ano?
Alin?
Yun, yung may bukol dito.
Hindi. Pagka di makita na kung may ipot dyan. Lalagyan ka ng ipot.
Yun, Daddy, kukuhan ko yun. <laughs>
Okay. So mamaya, check natin sila.
Nakukuha ba yan? Daddy, nakukuha ba yan?
Hindi. Huwag mo kunin kasi may mga ano, madumi.
Hindi.
So sa isang araw guys, papalitan ko yung itong karton nila kasi sobrang dami na ng ipot.
Ew. Carpet.
So change ko yan. Papalitan natin yan ng karton. Parang mahina na yung isa ah.
Nasaan?
Yung isa dun oh, parang mahina.
Wala na rin.
Yan. So guys, mayroon din ako ditong yan, may tanim din ako ditong kalamansi. Ayan oh, kalamansi dalawa. Ayan. May kalamansi.
Nasaan?
Tapos meron din ako ditong mga may papaya. Ito nga guys pala yung kubo na hindi pa tapos. So lalagyan pa to ng papag, tsaka ito may harang. So bali pahingahan. Yan, pahingahan naman ito. Yan guys yung papaya oh. May papaya, meron tayong sili, may luya. Yan po, may siling green. Ayan, may bunga na oh. Ayan. Ito po yung papaya din. Ito naman po ay talong. Ayan.
Ayan guys, oh, ito po kasing ito, nagbubungahan na po eh. Ito po ay parang kencha yata. O ano, may nilagay. Ayan, ito po luya. Tapos yun naman nandun sa dulo guys. Yan yung miracle fruit. Kung alam nyo, nakakagamot daw yan. Na malaking bunga, mas malaki pa sa parang niyog. Buko. Yan, parang buko. Yan. So, inaayos-ayos pa po namin. Yan, napakalawak po nitong likod. Ito kung nakita nyo sa aking vlog. Ito po dati may kubo, so nagiba lang. So kaya nilinis na namin. Sobrang sukal po dito. Yan, dito masukal. Ito puro damo, puro basura. Nasa vlog ko po yan kung napanood nyo. Ngayon po napakalinis na. Pwede na mag-uli. Dati hindi ako nakakapunta at sobrang sukal. Baka mamaya may ahas. So yun nga po. Nung nalinis, nilagay ako ng manok. Nag-aalaga ng sisiw yan. Tapos may kubo akong tatayo. Eh, meron pa pala ako ditong guys na isa pang manok.
Ate mo na.
Oh. Bali dalawa pala guys, nandun yung isa. Yan. Ito pa po yung isa. Ayan oh. Alright. Okay, kumusta kayo? So mamaya check ko kayo ha. Okay. Say bye-bye na.
Bye-bye.
Yeah.
Ay, bye-bye.
Okay.
Good night po sa'yo. Bye-bye po guys.
Alright.